I mean, it definitely is surreal just because my mom's family history, my family background, and just all the efforts that her family put into me, and just me wanting to rep them and just wanting to be out there and just show my colors and show truly who I am. So it's definitely great.
Ka-Express, game na! Hindi lang basta draft story ang dala ni Dylan Harper, ang second overall pick ng NBA ng San Antonio Spurs, kundi isang shock-worthy legacy revelation. Express, ayun pala, hindi lang NBA genes ang nasa kanya, may dugong Filipino Olympian ang lolo niya. At yan ang matinding sorpresa at mag-explore tayo ngayon. Kung akala mo Pinoy pride ang dahilan kung bakit trending ang headline niya, maghanda ka, mas malalim ito. Teka, isipin mo to, Olympic athlete sa Pilipinas noong 1968. Yes, si Dylan Harper, anak ni Ron Harper Sr., isang NBA legend, ay nagmula sa pinaghalong NBA legacy at Olympic level Philippine athletic bloodline. Eto na ang storya na hindi mo alam pero kailangan mong malaman. Kaya tara't himayin natin. Imbestigahan ang family roots at ipakita kung paano ang Pinoy at NBA legendarily naghiwalay ng landas para mag-merge ngayon sa isa. Sa 2025 NBA Draft, pumili ang San Antonio Spurs ng isang blue blood guard, si Dylan Harper. At ano ang pinaka nakapukaw nito? Si Maria Pizarro Harper, ang ina ni Dylan, ay dumalaw sa stage, proud na proud, hawak ang kamay ng kanyang 19-year-old na anak, may dalang pulang barong style top na parang Filipino modern fashion statement. Si Maria, dati ring collegiate player, nag-coach sa high school o ng coach ni Dylan simula elementary hanggang high school. At doon sumigaw ang mensahe niya, "Keep the main thing, the main thing." Na hindi lang skills, kundi identity. Maria, isang Filipina na lumipat sa US sa edad na 7 years old, ay nakatapos ng Division 1 basketball scholarship at ngayon ay coach sa North Carolina High School. Siya ang nangarera sa Young Dylan, nagturo ng fundamentals at higit sa lahat, discipline and pride. At ka-Express, tayo din ang may misyon ngayon. Alamin kung saan nagsimula ang Pinoy Olympic legacy na dala niya. Kung akala mo doon lang nagtatapos, sabihin mo pa yung 1968 Summer Olympics. Yes, tama. Si Mario Pizarro, maternal grandfather ni Dylan, ay isang national level athlete na naglaro ng jai alai sa Mexico City Olympics noong 1968. Well, hindi basta-basta to. Internationally competitive sports yang jai alai, kilala sa bilis at intensity. At sa race to represent the Philippines, siya at ang team niya ang pinag-aralan ng buong bansa. Ka-Express, Olympic athlete siya, legit ang dugong Pinoy na pinaghalong sandata ng global sports. Kaya hindi lang si Dylan ang sumunod sa yapak ng tatay niyang NBA star na si Ron Harper Sr., famous guard wing, five-time champion sa Bulls at Lakers. Ni hindi lang si Maria ang first coach niya, may Olympic level athletic heritage pa sa pamilya.
So ibig sabihin, pagka-coachable sa highest level ng sports, young American basketball genes, and natural Filipino pride, nag-merge na ngayon sa isang personalidad. At sa post-draft interview, harapan na sinabi ni Dylan, "My mom's side of the family, my lolo, they've put so much into me. I just want to represent them, show who I really am, and be so proud of where I came from." Yon na yon. Di lang athlete si Dylan, siya rin ay ambassador ng family legacy at ang pinakamalakas, kumbaga, foot thick ang puso niyan. Hindi lang siya dun sa name na Ron Harper, kundi sa Pinoy lolo niyang maningning pa sa Olympics. Grabe ang social media reactions, ka-Express. May nagsabi, "Ako'y naririto para sa dugong Pilipino sa Olympic history ni Dylan." At meron pa rin, "Fil-Am Filipino pride levels kako equals 1,000%." At ano pa ang magiging susunod? Comment bombs, strong viral momentum incoming. Ang kombinasyon ng Olympic heritage plus NBA prospects plus Pinoy identity equal triple layer viral. Sa Pilipinas, worship tayo ng underdog but high pedigree. At sa global platforms, story of an athlete carrying family legacy is hard to resist, isn't it? May short documentary style quality agad. Expect global media to jump in. Olympic archives, Sports Scout nods, 1968, Mexico City Echoes, plus modern NBA draft wave. Combine that with Fil-Am million views. So meron bang makaka-catch up? Kahit ESPN, The Athletic, pwede silang gumawa ng feature piece. Kung patuloy si Dylan sa Spurs, may ongoing narrative, rookie season, Olympics sa Paris 2028, merong story na follow the legacy sa NBA at sa global sporting stage. Pwede siyang i-invite sa Filipino community events, Fil-Am Ball tournaments, Heritage Day, launch a basketball clinic sa Pilipinas, media campaign, from Bataan to the NBA draft para sa bayan. So ka-Express, ngayon alam mo na kung bakit hindi basta liga story lang si Dylan Harper. Ito na ang fusion ng Filipino Olympic legacy at NBA Draft's glory. Grabe ang bigat ng generational heritage ni Lolo ni Dylan, ni Ron Sr. at ni Maria. Hindi ito basta clickbait, it's a legacy revealed. Isang dynasty in the making na tied sa pusong dugong Pinoy. So imagine isang gabi ng tagumpay sa Spurs jersey, habang sa tabi niya ang alaala ng Olympian lolo sa Pilipinas. Epic. Yes, epic. At punto nito ay reaction plus shareability plus emotional heartline na gusto ng audience natin. Spread that story. Ito ang Pinoy Pride, direct from DNA. At ang tanong ngayon, ka-Express, hanggang saan kaya mararating ni Dylan ang Olympic mindset at NBA dream? Panauhin ba siya sa Paris 2028? Magilas ba siya kapag eligible? Handa ba ang bayan sa bagong kwento ng Fil-Am Pinoy Legacy? Iyan ang ating susunod na laban. Ka-Express, hindi biro ang bigat ng kwentong bitbit ni Dylan sa likod ng kanyang pagiging number 2 NBA draft pick ng San Antonio Spurs ay ang isang hindi inaasahang pamana mula sa kanyang lolo, isang tunay na Pinoy Olympian. Hindi lang ito simpleng Fil-Am story na paulit-ulit nating maririnig. Ito ay kwento ng dugo, disiplina at dangal. Isang pamilya na puno ng atletikong karangalan mula sa Pilipinas hanggang NBA. Kung si Dylan ay sumasailalim sa kinabukasan ng NBA, dala-dala naman niya ang nakaraan na tunay na dapat ipagmalaki. Ang kanyang ina, si Maria, ay hindi lang coach at gabay, kundi tulay din patungo sa makulay na kasaysayan ng pamilyang Pilipino. At sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling buhay ang ugat ng pagka-Pinoy sa kabila ng modernong global spotlight. Para sa maraming kabataang Pinoy, si Dylan ay simbolo ng pangarap na posible kahit saan ka man galing. At ngayon ang tanong, hanggang saan ang mararating ng isang binatang may dugong NBA at dugong Olympic Filipino? Pwede ba siyang maging susunod na mukha ng Fil-Am Movement? Maglalaro ba siya para sa Gilas balang araw? O baka naman siya ang susunod na icon na magdadala ng Filipino pride sa international stage? Sa bawat hakbang niya sa NBA court, bitbit niya ang pangalan hindi lang ng Harper, kundi pati ng Pizarro at ng Pilipinas. Kaya ka-Express, habang si Dylan Harper ay naglalakbay sa mundo ng professional basketball, tayo rin ay kasabay niyang naglalakbay sa pagbubuo ng bagong kasaysayan. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.